Ilang voltahe ba ang kailangan ng supply sa E1 E2. Mga ka-BCmind, so kapag nakakita kayo ng magnetic contactor na ganito, may E1 E2 24 volts. Sa baba naman meron din na E1 E2 24 volts. Itong E1 E2, yun ang sinusuplayan natin para mag-energize yung magnetic contactor. Kahit saan dito, sa taas or sa baba na E1 E2, pareho lang yan ng function. So, depende nan sa paglagay ng magnetic contactor kung saan tayo pabor sa ating pag-terminate ng wire, yun ang gagamitin natin, yung sa baba or sa taas. So, tandaan natin na ang magnetic contactor may nakalabel yan sa gilid. So, titingnan natin maigi kung ilang voltahe ba ang kailangan ng supply sa E1 E2 para hindi masira yung ating holding coil ng magnetic contactor. Okay? Kung may natutunan ka dito, paki-like at share at huwag nyo nang kalimutan na i-follow nyo ako. Okay? Bye-bye mga ka-BCmind.